Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 15 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Pompilio Maria Pirotti. Kamusta? Si San Pompilio Maria Pirotti ay ipinanganak noong Setyembre 29, 1710 sa Montecalvo Irpino, Italia. Sumali siya sa mga Escolapio, isang kongregasyong relihiyoso na nakatuon sa edukasyon ng kabataan. Yan kinuha ang pangalang Pompilio Maria bilang parangal sa Birheng Maria. Inialay ni Pompilio Maria ang kanyang buhay sa pagtuturo at edukasyong Kristiyano. Siya ay kinilala dahil sa kanyang sigasig at debosyon sa kanyang mga estudyante, pati na rin sa kanyang galing sa pangangaral. Kilala rin siya sa kanyang mga kakayahang mistiko, kabilang ang mga pangitain at mga milagro na iniuugnay sa kanyang pamamagitan. Noong 1766, siya ay maling inakusahan ng iba't ibang krimen at ipinatapon sa Campi Salentina, kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang ministeryo ng may malaking kababaang loob. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili siyang tapat sa kanyang misyon at patuloy na nagbigay inspirasyon sa maraming mananampalataya sa pamamagitan ng kanyang halimbawa ng pasensya at debosyon. Si San Pompilio Maria ay namatay noong Hulyo 15, 1766. Siya ay beato noong 1890 ni Papa Leo XIII at kanonisado noong 1934 ni Papa Pio XI. Inong kanyang pista ay ipinagdiriwang tuwing ika-15 ng Hulyo. Narito ang isang panalangin na itinutuon kay San Pompilio Maria Pirotti. O San Pompilio Maria, ikaw na nag-alay ng iyong buhay sa edukasyon at pagtuturo ng pananampalatayang Kristiyano, ipinapanalangin ka namin sa aming Panginoon. Tulungan mo kaming sundan ang iyong halimbawa ng debosyon at pasensya, at isabuhay ang aming pananampalataya ng may sigasig at pagmamahal. Naway ang iyong espiritu ng kababaang loob at paglilingkod ay magbigay inspirasyon sa amin upang magtrabaho para sa ikabubuti ng aming kapwa at palaging hanapin ang katotohanan at katarungan. San Pompilio Maria, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.